Magandang araw! For today's video, nagluto naman nga po ako ngayon ng pork sinigang para sa pang-ulam ni tatay sa palayan. At samahan niyo na rin nga po ako sa aking mga kaganapan at naghawak ako sa binyag. At ayun na nga, maagang-maaga pa lang ay gumayak na rin kaagad ako sa aking pagluluto. At kako nga dahil panay-panay ang ulan ay kako ay napakasarap nga ning humigop ng mainit na sabaw. At kapag ganito nga ang panahon ay gustong gusto ko talaga yung mainit pero napakaasim na sabaw. Kaya naman sabi ko ay para kakong masarap ang pork sinigang na malapot-lapot. At eto nga, at kapag nagaluto ako ng sinigang, sinasangkutsa ko nga pala muna itong karne tapos pinapagmantika. Mas masarap para sa akin yung pinipirito yung karne para may konting crispy kapag kinakagat. At ayan nga, kapag ganitong nasangkutsa ng karne, hahanguin ko yan at magigisa naman ako ng sibuyas at saka ng bawang. Meron nga tayong iba't ibang klase ng pagluluto pero para sa akin ay mas masarap ngayong ginigisa para lumitaw nga yung kakaibang lasa at sarap ng karne. Sinunod ko na rin nga yung isang kutsa itong mga kamatis at pagkatapos ay nilagay ko na rin nga itong sangkutsyadong mga karneng baboy. Nagdagdag na rin nga po ako diyan ng mga kaunting pampalasang sangkap katulad ng asin at saka ng paminta. At pagkatapos ay nilagyan ko na rin nga ng tubig at saka ng chicken pure pork pala, cubes. At ayun na nga, sinunod ko na rin pala kaagad ilagay diyan etong mga gabi o Singapore nga ang tawag dito sa amin. At ayan, papakulo-kuluan nga lamang natin yan hanggang sa lumambot. At nung medyo malambot-lambot na nga itong mga gabi ay hinango ko na rin nga pala yan at saka naman dudurugin dahil eto nga pala yung magsisilbing pampalapot dito sa ating sinigang. Pero bago ko nga ilagay yung pinakang pampalapot ay una ko nga munang nilagay etong mga gulay-gulay para lumambot at nang hindi rin mahirap haluin. Konting pagpapakulo lang naman dito sa mga gulay-gulay dahil napakabilis din lamang naman na rin maluto. At ayan nga, kapag ganitong luto na, saka ko naman nilagay etong pampalapot na gabi. Mas gustong gusto at masarap na luto para sa akin ang sinigang kapag malapot at maasim na maasim nga ni ang sabaw. Kaya isang pakete ng Knorr Sinigang Mix nga palang nilalagay ko dito para ma-achieve natin ang napakasarap na asim nito. At panghuling gulay ko nga palang nilalagay diyan itong okra at saka itong dahon ng mga kangkong. At ayan, papakulo-kuluan nga lamang natin yan hanggang sa maluto-luto at talaga namang lumapot ang sabaw. Naku, yung amoy pa nga lamang ng asim ng sabaw nito ay talaga namang nakakatakam na. The best talaga yung ganitong klaseng ulam kapag ganitong napakahalumigmig ng panahon na talaga namang napakasarap talagang humigop ng mainit na sabaw. At eto na nga po, umaasbok at umusok-usok pa ay luto na rin nga po etong ating napakaasim at napakalapot na pork sinigang. Ay tingin ko pa nga lamang din ay paniguradong taob na naman nga ho ang isang kalderong kanin namin sa lagay na ari. At ayan, syempre bago tayo kumain ay huwag natin kakalimutang manalangin. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. Kain po tayo din mga mare. Abay, sinigang pa nga lamang ulam namin din ay kagulo na nga ang mga tao na animoy piyesta. Ay kako nga ay kapag ganito talaga namang sinabawan ng ulam namin ay paboritong paborito din ng lahat. Lalo pa nga yung dalawang batuta ko ay hindi nga halos siya nakain kapag hindi sinabawan ng ulam, at kapag ganito nga ning sinigang ay tunay ka nga namang napaparami din nga ni ang kain nila. Kaya ngayong maulan season mga mare, abay it's time na para magluto na rin kayo ng ganitong version ng pork sinigang.
At pagkayari naman namin kumain diyan, ay pinadala ko na rin nga pala dito sa kapatid kong si Tano itong pagkain ni tatay dun sa bukid. Sila nga magkakatulong ngayon sa paghahan traktor sa palayan para sa muling pagtataniman ng palay. Kapag ganitong tag-ulanin na isinasamantala talaga nila ang panahon na makapaghan traktor, makapag-umpisa dahil kahit papaano ay merong libreng tubig mula sa itaas. Kaya kapag ganitong Hunyo kadalasan nag-uumpisa na talaga sa pagtataniman dahil ito talaga yung mahalagang panahon para sa mga magsasaka natin. Ganitong hand tractor nga pala yung tinatawag dito sa amin at yan nga pala yung ginagamit nila para mamuyag yung lupa at magputik. Etong kapatid ko si Tano na nga lamang pala ang katulong ni tatay ngayon sa paghahan traktor dito sa bukid. Pero dati nung mga bata pa kami, elementary, high school, ay naranasan ko rin nga pala na maghan traktor dito sa aming palayan. Hindi rin talaga biro yung ganitong klaseng trabaho at napakahirap, napakabigat pa naman ng ganitong klaseng hand tractor. Naalala ko nga noon, napapagpingot din ako ni tatay kapag nalulubog yung pinaka hand tractor tapos hindi ko nga ni napipuhol pa una at napakahirap din naman kabigin. Pero kahit mahirap nga ni itong paghahan tractor ay tuwang-tuwa din kami ng mga bata pa kami kapag inasama din kami ni tatay at talaga namang kala mo kami nagalaro lamang diyan sa putikan. Nung mga bata pa nga ni kami kapag ganitong sanaw ang tubig dito sa may palayan, ito na inatawag naming dagat or ilog. Bukod sa paglulublob liguan din sa putik ay kami nga ni noon ay nanguhuli din ng palaka tapos inaluto namin ay nako, bukod sa pulong ay talaga namang napakasarap. Ilan lang sa mga childhood memories namin na kahit mahirap nga ni ang buhay ay talaga namang kami masaya din noon. Fast forward at kinahapunan ay bumiyahe naman nga po kami ngayon papunta ng Pinamalayan dahil maghawak nga po pala ako sa binyag. At bago nga kami dumiretso dun sa pinakang event place ay bumili nga muna ako nitong aking panregalo at eto nga yung napili ko, itong maliit na backpack. Dito na rin nga ako bumili nitong paper bag at pinabalot ko na rin nga para kako diretso na rin nga kami doon. Mabilis din lang naman yung naging biyahe namin at sa loob ng thirty minutes ay nakarating na rin nga kami dito sa pinakang event place na pinagdausan ng binyagan. Ayan nga at pagkarating na pagkarating namin ay inabot na rin nga kaagad ni Alicia Bernice etong aming dalang regalo para dito sa kanyang bagong atid. Naging kaklase ko nga pala nung college itong si Kumaring Jingle at nakakatuwa lamang na isa ako sa kinuha niyang ninang para sa kanyang anak. Hindi ko na nga mabilang kung pang ilang inaanak ko na bagari, kakuwari ko sa sarili ko, mahigit waring pa singkwenta na ari. Pero gayon pa man masaya ako na isa ako sa pinagkatiwalaan nila para maging pangalawang magulang ng kanilang mga anak. Ako nga sabi nung iba ay blessing daw yan. Mahigit pitong taon na rin nga nakalipas mula pa nung nagpangita kami nito ni Kumaring Jingle dito nga ni sa review center sa C B R C at ngayon nga lamang din uli kami uli nagpanagpo. Kaya naman for the chismis talaga mga person, kaso nga lamang kapag ganitong may batuta ay talaga namang napakahirap makipagchismisan at panay ngalngala na. Kaya naman multitasking nga tayo diyan habang nakikipagchismisan, kwentuhan, ay kumakain, nag-aalaga ng bata, wag lang mahuli sa latest. Charis. At yun na nga po, shoutout na rin nga po sa mga followers namin na nakilala namin dito at mga nanonood daw sila ng vlogs namin. Kako nga niho ay maraming salamat sa inyong pagsuporta at panonood sa amin. At syempre bago rin nga kami umuwi, eto nga tinabot na rin namin etong aming pakimkim dito sa aming bagong inaanak. Maraming salamat na rin nga din sa aking kumarihing si Jingle. Kako'y kumain na ay may pa-take out pa nga. Kako'y libre na naman nga ho ang aming hapunan sa lagay na ari. And yun lamang muna nga ni po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.